铁师兄们，你们让开！
Ang lalaki ito ay desperado na maging pinakamalakas sa mundo, ay gumamit pa ng 5 uri ng makamandag na insekto para mamaster ang kanyang kung fu.
你这个畜生！18年。
Nagsimula ang lahat sa isang nakamamanghang tanawin ng dinastiyang Qing, kung saan ang hangin ay makapal sa tensyon at ang mga tunog ng nagsasalpukang mga bakal. Pinamunuan ni General Sugan ang isang elite squadron ng mga sundalo sa isang mapanlinlang na larangan ng digmaan. Ang kanilang misyon ay upang iligtas ang isang prinsipe mula sa mga kamay ng puwersa ng kaaway.
苏三，下去。
马金风！
Habang nagpapatuloy ang labanan, sumikat ang madiskarteng kinang na talento ni Su Can. Siya ay magaling mag-navigate sa labanan, itaboy ang kaaway na may katumpakan at biyaya. Pagkatapos ng isang napakahalagang confrontation, siya ay nagwagi, ngunit ang bigat ng digmaan ay nakabitin ng husto sa kanyang mga balikat. Sa isang sandali ng pagsisiyasat, tinanggihan niya ang isang prestihiyosong titulo sa militar, sa halip ay naghahangad ng isang buhay na katahimikan kasama ang kanyang pinakamamahal na asawa, si Ying, at ang kanilang anak na lalaki na si Little Feng. Samantala, ang katahimikan ay panandalian habang ang mapayapang pag-iral ni Su Can ay nasira ng hindi inaasahang pagbabalik ng kanyang adopted na kapatid na si Yuan Lei. Ilang taon na ang nakalilipas, isang trahedya na pagtataksil ang naghiwalay sa kanilang pamilya. Pinatay ng ama ni Su Can ang biyolohikal na ama ni Yuan sa ilalim ng pamimilit, na humantong sa isang hindi na mababawi na lamat. Lumaki bilang magkapatid, ang ugnayan sa pagitan nila ay naputol ng pagdanak ng dugo at pagtataksil. Ngayon, niyakap na ni Yuan ang kadiliman, pinagkadalubhasaan ang isang ipinagbabawal na pamamaraan na kilala bilang Five Venom Fists. Ang nakamamatay na estilong ito ay nagpapataas ng kanyang pisikal na lakas ngunit nilalason din ang kanyang isip at kaluluwa. Dahil sa paghihiganti at kapaitan, hinahangad niyang ayusin ang iskor kay Su Can, na nagtakda ng yugto para sa hindi maiiwasang sagupaan sa pagitan ng magkapatid. Naglunsad si Yuan Lei ng walang awa na pag-atake sa tahanan ni Su Can, na sinamahan ng isang pribadong hukbo. Ang sumunod na labanan ay madugo at emosyonal. Ito ay hindi lamang isang paglaban para sa kaligtasan, kundi pati na rin isang sagupaan ng katapatan ng pamilya at pagkakanulo. Sa isang makabagbag damdaming sandali, pinatay ni Yuan ang ama ni Su Can bago ibinaling ang kanyang galit kay Su Can.
铁师兄们，你们让开！
他们是有备而来的。
甲不离身，刀枪。
五毒邪功。
Si Su Can ay nasugatan at nawasak. Habang tumalon si Ying sa desperadong pagtatangka na iligtas ang kanyang asawa, inagaw ni Yuan ang maliit na si Little Feng. Himalang parehong nakaligtas sina Su Can at Ying sa kanilang matinding pagsubok. Natuklasan sila ng isang reclusive herbalist na gumagamot sa mga malubhang pinsala ni Su. Gayunpaman, ang mga pisikal na sugat ay bahagi lamang ng kanyang pagdurusa. Lubhang na trauma at puno ng pagkakasala, si Su ay nawalan ng pag-asa. Pinagmumultuhan ng mga ilusyon ni Yuan at pinahihirapan ng mga pangitain ng kabiguan, lalo siyang nabubukod. Si Ying ay nananatiling matatag sa kanyang debosyon, ngunit ang pagkahumaling ni Su sa paghihiganti ay nagsimulang ubusin siya, na nagtulak sa pagitan nila habang nakikipaglaban siya hindi lamang sa mga panlabas na kaaway kundi pati na rin sa kanyang mga panloob na emosyon. Sa isang parang panaginip na pangyayari, natagpuan ni Su ang kanyang sarili sa isang makamundong larangan ng pagsasanay, isang mystical space kung saan lumalabo ang oras at katotohanan. Dito, nakatagpo siya ng dalawang misteryosong figura, ang matandang pantas, na ang karunungan ay hinahamon si Su na harapin ang kanyang pinakamalalim na takot, at ang Diyos ng Wushu, na nagpakilala sa kanya sa hindi nahuhulaan na sining ng Drunken Fist. Ang Drunken Fist ay naglalaman ng kaguluhan at pagkalikido, na sumasalamin sa magulong paglalakbay ni Su patungo sa pagtuklas sa sarili. Ang matinding pagkakasunod-sunod ng pagsasanay ay lumaganap habang nakikipaglaban siya sa mga Phantom Warriors, nagbabalanse ng walang katiyakan sa mga haligi, at natututong tanggapin ang spontaneity sa mahigpit na kontrol.
怕了。
Dahil binigyan ng kapangyarihan ng bagong pagkatuklas sa kanyang katawan at espiritu, makakauwi si Su para harapin si Yuan Lei sa isang epic na huling labanan. Pinagsasama ng operatic showdown na ito ang tradisyonal na martial arts na may espiritual na intensidad, na pinaghahalo ang makamandag na mga diskarte ni Yuan laban sa tuloy-tuloy na estilo ng Drunken Fist ni Su.
别杀他呀，爹！爹！
Habang ang labanan ay umabot sa sukdulan nito, sa huli ay natalo si Yuan ngunit desperado siyang kumapit sa kanyang kapangyarihan. Kinain ang mismong lason na hawak niya, napaharap siya sa isang sandali ng panghihinayang bago sumuko sa sarili niyang kadiliman. Sa pagkatalo ni Yuan, nailigtas ni Su si Little Feng mula sa pagkabihag ngunit tuluyang nagbago ang kanyang pagnanasa sa paghihiganti ng pananabik para sa kapayapaan. Sa resulta ng kanyang tagumpay, si Su ay hindi nakatagpo ng ginhawa sa pagbabalik sa normal. Pinagmumultuhan ng mga peklat ng labanan at pakiramdam na tulad ng isang tagalabas sa kanyang sariling buhay, nagsimula siya sa isang paglalakbay bilang isang palaboy, isang sirang bayani na naaanod sa isang mundo na lumipat nang wala siya. Habang naglalakbay siya sa mga tanawin na parehong maganda at mapanglaw, nakipagbuno si Su sa mga tanong tungkol sa pagkakakilanlan at layunin. Lumipas ang mga taon, at ang dating masiglang puso ng lungsod ngayon ay bumubulusok sa tensyon. Isang makeshift arena ang nakaset up sa square, kung saan ipinagmamalaki ng mga dayuhang martial artist ang kanilang mga kasanayan, na hinahamon ang mga lokal na Chinese fighters sa mga pampublikong laban. Isang grupo ng mga dayuhang mandirigma, na nakasuot ng marangyang kasuotan, na mayabang na nagpapakita ng kanilang mga diskarte, na humahatak ng mga tagay at panunuya mula sa isang sabik na madla. Si Su, isang dating iginagalang na martial artist na ngayon ay lumilitaw na gusot at pagod, natitisod sa karamihan, may isang bote na nakahawak sa kanyang kamay. Ang kanyang mga mata, bagamat napupuno ng inumin, ay may kislap ng pagsuway. Humakbang siya sa ring, nagbabago ang kapaligiran habang napapansin ng karamihan ang di makalamang na kalaban.
爹！爹！爹！
只有这个中国人还在台上，如果他能站起来的话，胜发。
快起来！爹，爹，你快起来！我求求你快起来吧！
起来。
起来了，他就是文成的场子。
Habang nagtagumpay si Su, itinaas niya ang kanyang mga braso bilang tagumpay, hindi lamang para sa kanyang sarili kundi para sa karangalan ng kanyang pamana. Ang mga dayuhang mandirigma ay umatras, nagpakumbaba at tahimik, na nag-iiwan ng isang bagong tuklas na paggalang sa sining na minsan nilang kinuya. Diyan po nagtatapos ang pelikula. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.